Isa na naman vlogger na ating babanatan ngayon. Itong si Epifanio Labrador na wanted sa Iglesia ni Cristo. Nagkalat ng kasinungalingan na ang pulis daw na pinaalis doon sa rally ay gusto daw bugbugin ayon sa kanyang kasinungalingan. <laughs>
Yan, mga kasamang pulis. Pag hindi nyo ginawa, wala kaming kasalanan. Kayo nanggulo, hindi kami. Hayaan nyo, mga kapatid, na umalis silang mapayapa. Sumusunod lang ang mga yan sa order na balik.
So yun, mga minamahal ko mga kababayan, napansin niyo yung sinasabi ng membro ng kulto?
Sinasabihan pa niya na ang Iglesia ni Cristo daw ay kulto. Alam mo ba kung ano ang ibig sabihin ng kulto? Kung makarating sa iyo ang bidyong ito, kung hindi mo alam, sabihin ko sa iyo kung anong ibig sabihin ng kulto.
Ano sabi niya? Hayaan niyo silang lumabas. Hayaan niyo silang lumabas dahil inutusan lang naman yung mga yan. Sumunod. Alam niyo ba kung ano ibig sabihin nun?
Alam ko kung anong ibig sabihin noon. Baka ikaw hindi mo alam ang ibig sabihin noon.
Parang sa tingin ko, gustong kuyugin, gustong patayin nitong mga membro ng Iglesia ni Manalo, pati ang ating mga kapulisan.
Tingnan niyo na, mga kapatid, ang kasinungalingan ng taong ito. Alin doon ang reaksyon ng mga kapatid na gustong gurgurin o saktan o kuyugin ang mga pulis na nandoon na pinaalis doon sa event, na pinaalis noong nangangasiwa doon sa event ng INC? Ni sumigaw lang sila eh. Ibig sabihin, nung pagsigaw nila ay sumasang-ayon lang sila doon sa pag-alis. Ha? Hindi upang saktan o kuyugin. Hindi, wag mong sabihin na kapag sinabi na hayaan nyo na mga kapatid na umalis ng payapa, ay may aksyon na nga kukuyugin. Wala. Wala kang nakita doon eh. Di sana nakita sa video na nilapitan ng mga pulis at ganon. Wala, sinungaling ka talaga eh. Ang maganda pa sa'yo, marami kang kaso na isinampa sa mga kapatid namin sa INC. Ha? Sa buong Pilipinas. Harapin mo, huwag kang magtago sa bundok. Ha? Kung talagang matapang ka. <laughs> Naduwag ka eh.